Hindi pa ako lubusang gumaling mga idol, ngunit kinakailangan kong mag-upload kahit na paunti-unti. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking karamdaman, para sa aking paggaling. At maraming salamat din sa mga nagtiyaga na naghihintay sa ating mga upload. Kayo po ang tunay natin na mga idol at tunay na pamilya. Maraming salamat sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento.
Nang ipaliwanag naman itong si Manong Dado ang mga sinasabi ni Nanay Candida, kahit papano naniniwala na din sila doon sa mga batang paslit. Ngunit hindi nga lamang buo, may pagdududa pa rin ang mga ito doon sa mga bata. Mabilis nang umalis ang kanilang bangka papunta doon sa isla ng Kurako. Malapit lang naman ang islang iyon. Hindi nga aabutin ng 10 mga minuto ang kanilang biyahe, lalo na kapag mahinahon ang dagat. Kaya makalipas ang ilang mga minuto, dumaong na ang mga ito doon sa mga batuhan. Sa unahan naman, agad na nilang nasisipat ang mga kabayan ng mga taong naninirahan sa islang iyon. Ngunit itong si Manong Takor, agad na napatitig ito doon sa kagubatan ng isla. Hindi pa nga sila nakatapak doon sa lupa ng islang iyon, agad nang nakakaramdam ng masamang pangitain ang matandang Kurkor. Wika nito kay Kimba. Mukhang hindi madali ang ating panatili sa islang ito, Kimba. May mga nararamdaman akong mga presensya at mga pangitain na hindi kaya-aya. Napatitig na lamang itong si Kimba doon sa matandang Kurkor.
Iyon din kasi ang kanyang iniisip kahit na hindi niya naramdaman ang mga ibig sabihin nitong si Manong Takor, kakaiba din ang kanyang mga naramdaman sa islang iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan na silang nakadaong at nakababa na mga ito doon sa bangka. Agad nilang nakikita ang maraming mga bangka ang nasa gilid ng dalampasigan. Ayon sa mga nabalitaan nila, pangingisda ang pangunahing ikinabuhay ng mga taong naninirahan sa lugar na ito. Mapapansin mo din agad na magkakalapit lamang ang mga kabahayan doon sa lugar. Nagmukhang isang maliit na pamayanan ang kanilang nakikita. Marami kasing mga nakatayong bahay sa lugar na iyon. Umabot pa nga ang mga nakikita nilang mga kabahayan hanggang doon sa mga bakawan na nandoon sa ilog na konektado din sa dagat. At pati pa nga doon sa dagat mismo na may mga bakawan din na nakatayo. Mayroong mga bahay din sa itaas ng mga puno. Agad na dinala ang grupo nila ni Manong Takor doon sa bahay ng kinikilalang namumuno doon sa isla. Tawag nila dito ay Apo Solon. Kahalintulad ang katayuan nito sa isang kapitan. Lumipas din ang ilang mga minutong lakaran na dumadaan sa mga kabahayan bago nila narating ang bahay nitong si Apo Solon. Sa kanilang pagdaan doon sa mga kabahayan, maraming nakatingin sa kanila. At dahil nga kasama ng mga ito itong si Manong Dado, agad na nilang hinala na ang mga bata na kasama ang isang matanda ang inaasahan ng mga ito na makakatulong sa kanila doon sa kanilang kinakaharap na problema. At marami nga agad ang tumaas ang kilay at marami ang nagtataka kung bakit mga bata ang dala at kasama nila ni Manong Dado. Pati pa nga itong si Apo Solon, nang makaharap na niya ang mga bata, hindi talaga nito maiwasan ang magtanong kay Manong Dado. Dado, hindi sa pinagdududahan ko ang mga kasama mo, ngunit mas nakakabuting ipapaliwanag mo ang lahat sa akin. Agad naman na sinabi nitong si Manong Dado na hindi mga ordinaryong mga bata ang kasama nila. Sinabi din nitong si Manong Dado ang lahat ng mga ibinilin ni Nanay Candida. Kaya makalipas ang ilang mga sandali, napanatag na rin ang loob nitong si Apo Solon. Habang hindi pa rin ito makapaniwala habang tinitigan ang mga paslit at nakitang wala sa mga hitsura sa mga ito ang kabangisan na sinasabi nitong si Manong Dado.
Agad na sinabi din nitong si Apo Solon ang mga dapat nilang gagawin tungkol sa kanilang misyon. Sa tingin ng matanda, dapat na sabay nilang gagawin ang panggagamot doon sa mga nagkakasakit at ang gagawin nilang pagpasok doon sa kaloob-looban ng kagubatan. Kaya nakapagpasya itong si Manong Takor na hatiin na lamang sa dalawang grupo ang kanilang pangkat. Maiiwan na lamang ang dalawang mga batang babaylan sa sentro ng lugar para siyang manggagamot doon sa mga nagkakasakit. Malaki naman ang tiwala nitong si Manong Takor sa mga batang ito, lalong-lalo na kay Bituin. Makalipas ang ilang mga minutong pag-uusap ng mga ito, nakabuo na agad ng plano ang mga ito. Pinatawag na din nitong si Apo Solon ang mga antingerong nasa isla na sa mga pagkakataon na iyon. Ang mga antingerong ito, galing pa ang mga ito doon sa isla ng Walog. Inarkila at binayaran ni Apo Solon ang mga ito para pasukin din ang kagubatan. Ngunit hinihintay lamang ni Apo Solon ang pagdating nila ni Manong Dado para makakasama din ng mga antingero ang mga bata. Tatlong antingero lamang ang mga ito, ngunit buo at malakas ang loob ng mga ito na pasukin ang gubat ng islang iyon. Nagiging interesado din kasi ang mga ito kung anong meron sa kaloob-looban ng kagubatan. Gusto din alamin ng mga ito kung bakit lahat ng mga taong pumasok sa gubat na iyon at kahit na isa wala man lamang nakababa ng patag na buhay. Kailangan nilang masagot ang misteryong nababalot sa gubat na ito. Nang magkakasama na ang mga ito doon sa mga bata, napatitig pa nga ang tatlong antingero doon sa mga bata. Hindi din kasi inaakala ng mga ito na mga bata pala ang kanilang mga makakasama sa pagpasok sa loob ng gubat ng Kurako. Ang inaasahan kasi nila na mga matatandang albularyo na bihasa na sa mga ganitong uri na mga misyon ang kanilang makakasama. Ngunit bago naman sila makapagsalita at makapagtanong kung bakit mga bata ang kanilang makakasama, agad naman na naramdaman nila ang kakaibang mga presensya ng mga batang paslit. Kaya agad nabatid din ng mga ito na hindi mga ordinaryong bata ang kanilang makakasama. Agad naman na ipinakilala ang mga ito sa bawat grupo. Sinabi na din nitong si Apo Solon na ang magmamando sa kanilang misyon ay itong si Manong Takor dahil ito ang pinakamatanda sa kanila. Walang tutol naman ang tatlong mga antingero. Ramdam din kasi ng mga ito ang kakaibang kalakasan ng matanda sa kabila ng pagiging aswang ng katauhan nito. Nagiging interesado na din ang tatlong mga antingero sa maaaring magagawa ng mga makakasama nilang mga bata.
Lalong-lalo na ang matandang aswang na makakasama nila at siyang mamumuno sa kanilang misyon. Papagabi na sa mga sandaling iyon. Ngunit wala pa rin inaksayang sandali ang mga ito. Agad na naghanda ang kanilang grupo ng mga dalahin nilang kagamitan. Pati pa nga sina Bituin, agad nang sinamahan ito ni Apo Solon kasama ang dalawang tauhan nito at sina Manong Dado sa pagpunta doon sa mga taong nagkakasakit. Inuuna nilang pinuntahan ang mayroong malubhang kalagayan at karamdaman. Habang naglalakad naman ang mga ito, panay titig pa rin itong si Apo Solon doon sa dalawang mga batang babaylan. Kahit na sinabi na ni Manong Dado ang kakayahan ng mga bata, ayaw pa rin tanggapin ng kanyang isipan na talagang malalakas ang mga bata. Ngunit sa tingin naman niya, mapapatunayan nila ngayon ang kakayahan ng mga ito. Samantalang ang grupo nila ni Manong Takor, nagsimulang maglalakad na ang mga ito. Wika ng matandang aswang sa kanyang mga kasamahan. Mga kaibigan, sa tingin ko, ang misyon na ito ang pinakadelikadong gagawin natin dahil unang-una hindi natin alam kung anong klaseng mga kalaban ang naghihintay natin sa loob ng gubat. Wala tayong ideya sa kanilang lakas at mga kakayahan. Pangalawa, tayo mismo ang pumasok sa kanilang teritoryo kung saan sila ang dominante. Alam ng mga ito ang pasikot-sikot ng gubat. Kaya kailangan natin na mag-iingat at magtutulungan. Kailangan natin na magtiwala sa kakayahan ng bawat isa. At kahit na ano paman ang mangyayari, magkakasama pa rin tayong bumaba ng patag. Sagot naman ng namumuno sa tatlo na si Paing. Tama ka, Manong Takor. Sa tingin ko, buhay natin ang nakataya sa pagpasok sa lugar na ito. Kung tutuusin, kulang pa ang ibinabayad ni Apo Solon sa amin. Ngunit hindi namin tinitingnan ang anumang kabayaran. Matagal na naming may nabalitaan tungkol sa bundok ng Kurako at gusto namin na tuklasin ang hiwaga ng lugar na ito. Gusto din namin na matuldukan ang maraming mga katanungan sa isipan ng mga tao sa patag. Kailangan natin na makakuha ng mga ebidensya tungkol sa mga taong pumasok sa gubat na ito na hindi na nakababa pa ng patag. Huwag kang mag-alala, Manong Takor, sa misyon natin na ito. Lahat ng utos mo ay susundin namin at makikisama kami sa lahat ng mga pagkakataon.
Nabatid din kasi ng antingero na di hamak na mas malakas ang grupo ng mga bata kung sa aspetong bakbakan kaya nilang makasabay. Ngunit sa tingin nila, kakaibang antas ang kalakasan ng matandang aswang pagdating sa mga usal dahil nararamdaman nila ang mga ito. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng kanilang grupo, papasok na sila doon sa bungad ng kagubatan. Hindi maintindihan nitong si Manong Takor ang kanyang nararamdaman. Hindi niya maipaliwanag kung bakit siya nakakaramdam ng pangamba. Nagsimulang kumalat na ang kadiliman sa buong paligid. Kakaibang lamig na din ang dulot ng dapyo ng hangin sa kanilang mga balat. Habang papasok ang mga ito doon sa gubat, agad nilang naramdaman ang mga presensya ng mga engkanto at iba pang mga nilalang. Ngunit hindi ang mga ito ang banta sa kanila. Sa tingin nitong si Manong Takor, mga mahihinang engkanto lamang ang mga ito at natural lamang ang kanilang paninirahan sa gubat. Makalipas ang ilang minutong paglalakad ng kanilang grupo, nagpasya muna ang kanilang grupo na mamahinga na muna. Wika nitong si Manong Takor sa kanyang mga kasama. Mukhang kinakailangan natin na mamahinga na muna. Ibig kong sabihin, mas delikado ang paglilibot sa gubat paggabi. Bukas na natin ng umaga ipagpatuloy ang ating pakay at paglalakbay. Sumang-ayon naman agad ang mga kasamahang antingero nila ni Manong Takor. May mga nararamdaman na kasi ang mga ito na ibang mga presensya at batid nilang hindi na iyon galing sa mga presensya ng mga engkanto. Kaya agad na naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng mga batuhan. Malapad ang batuhan na nakikita nila at may mga baging din at mga puno ng kahoy ang nasa paligid. Tamang-tama na mapaghingaan nila ngayong gabi. May mga isinaboy din muna itong si Manong Takor sa buong paligid. Mga taluyot iyon ng mga bulaklak. Agad na gumawa iyon ng kakaibang amoy. Ginawa iyon ng matandang aswang para maitaboy ang mga makamandag na mga insekto, kabilang na ang mga ahas kung meron man doon sa batuhan. Matapos iyon, agad nang inilatag na ng mga ito ang kanilang dalang mga higaan. Naglatag din ng mga malalakas na usal ang mga ito para poder at depensa. Maaga pa ang gabi sa mga pagkakataon na iyon. Kaya habang nakatulog na ang dalawang mga batang paslit na sina BONO at Utoy, nakaupo doon sa gilid ng batuhan sina Manong Takor kasama ang tatlong mga antingero. Nagkikwentuhan ang mga ito at napag-usapan nila ang tungkol sa mga batang kasama nila ngayon.
Talagang nagiging interesado ang mga antingero doon sa mga bata. Hindi kasi pangkaraniwan ang lakas ng mga ito. Talagang nagiging interesado ang mga ito dahil sa kanilang mga nararamdaman na mga presensya galing sa dalawang mga paslit. Agad naman na inihayag nitong si Manong Takor ang mga pinanggagalingan ng mga batang kasama niya, lalong-lalo na itong si BONO. Sinabi nitong si Manong Takor na itong si BONO galing ito sa mga angkan ng mga babaylan at mga albularyo. Sinabi din ng matandang Kurkur ang tungkol kay BOTYOK, kaya mas lalong humanga ang mga ito doon sa mga bata. Kilala din kasi nila ang batang si BOTYOK dahil sa ginawang paglipol ng kanilang grupo doon sa mga pisting mga saltik sa bukirin ng Tanay. Kaya ngayon, buo na ang kanilang tiwala sa mga bata. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, simula pa nang makapasok ang mga ito sa kagubatan, may mga lihim ng nagmamasid sa kanilang grupo. Kabilang ang mga ito sa mga nilalang na nagiging bantay na sa kagubatan na iyon. Ang nakatukang gawin ng mga ito ay maglilibot sa buong paligid ng kakahuyan. Ang grupong ito ang tinatawag na bantay ng kagubatan ng Kurako. Binubuo ito ng mga taong paniki o tinatawag din na mga bahamot. Kasing laki lamang ang mga ito ng mga tao. Ngunit mayroong mga matutulis na mga kuko ang mga ito sa kanilang mga paa at mga kamay. Bukod pa sa mga ito, mayroon ding mga malalapad na mga pakpak ang mga nilalang na ito na katulad ng mga paniki na may mga matutulis din ang dulo ng kanilang mga pakpak. Hindi nila naramdaman ang mga ito dahil nanatiling malayo lamang ang kanilang kinaroroonan galing sa kanilang grupo. Maingat din kasi ang mga nilalang na ito at hindi basta-basta na gumagawa agad ng mga pag-atake. Minanmanan muna ng mga ito ang kanilang bibiktimahin. Sa sandaling iyon, umaaligid na ang mga nilalang na ito doon sa kanilang kinaroroonan. Kaya sa pag-usad ng mga oras, bukod sa mga presensyang naramdaman ng kanilang grupo, nakakaamoy ng kakaibang samyo itong si Manong Takor sa paligid. Napatigil nga ito sa kanilang usapan dahil ngayon biglang naamoy niya ang mga baho ng mga nilalang. Sa tingin ng matandang aswang, medyo may kalayuan pa ito sa kanilang kinaroroonan. Ngunit batay sa kanyang naamoy, mukhang bantay ito sa kanila. Kaya agad na inaabisuhan ng matanda ang kanyang mga kasamahang antingero. Wika nitong si Manong Takor.
Paing, talasan ninyo ang inyong mga mata at mga pakiramdam. Nakakaamoy ako ng kakaibang samyo. Mukhang may mga nilalang ang umaaligid sa atin at hindi mga engkanto ang mga ito. Ngunit natitiyak kong mga mababangis ang uri ng mga nilalang na ito. Umaaligid lamang ang mga ito sa atin. Mukhang agad tayong napag-interesan ng mga ito. O maaaring kanina pa tayo nakita simula nang pumasok tayo sa gubat na ito. Agad naman na naglatag ang mga ito ng mga usal, ang mga antingero, at pagkatapos naramdaman na din nila ang sinasabi nitong si Manong Takor. Ilang sandali lamang, muling wika nitong si Manong Takor. Huh, mukhang papalapit na ang mga ito sa ating kinaroroonan, Paing. Humanda na kayo. At kinakailangan na hindi tayo lalayo sa ating kinaroroonan. Baka taktika nila na ihiwalay tayo sa isa't isa. Kailangan natin na magtutulungan. Naintindihan naman iyon ng mga antingero. Inihanda na ng mga ito ang kanilang dalang mga armas. Ang isa doon sa tatlong mga antingero may dalang pinatalas na buto na galing sa hayop na asupra. Ang dalawang kasamahan naman nitong si Paing may dalang mga matatalas na itak na gawa sa tanso at bukod pa sa gawa ito ng tanso, may mga nakapahid pang katas galing sa mga halaman ng mimosa at mga antunga. Bukod pa sa mga bitbit na mga armas ng mga ito, may mga nakasuksok pa silang mga armas na inihanda para pamatay lamang sa mga kampon ng kadiliman.